Ako, state your name.
Ako si Marcelino Marcy R. Teodoro,
Please read the remaining contents.
na nahalal sa katungkulan bilang kinatawan ng unang distrito ng lungsod ng Marikina, ay taimtim na nanunumpa. Na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking makakaya ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng mga iba pa. Pagkaraan nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas na tunay na mananalig at tatalima ako rito. Na susundin ko ang mga batas, mga kautusang legal at mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang tinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito ng walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng
So help you God. Congratulations all. Congratulations, Mayor.
Congratulations.
Congratulations to the supporters and well-wishers of our beloved Congressman of Marikina. Okay?
Congrats, sir. Kong Marcy! Mika, 1, 2, 3, smile.